Natin si Professor Danny Arao, ang convener ng Kontra Daya. Magandang tanghali, Professor Arao.
Yes, kontradayang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood ng DWIZ. Good afternoon po.
Good afternoon, sir. Kamusta kayo? Kayo ba'y nakapag-lunch na, sir?
Yeah, nakapag-lunch na naman at ayun, medyo busy pero okay lang, walang problema.
Yun, ako, maraming salamat sa pagkakataon, sir, ha? Dito po sa ating interview sa DWIZ, no? Eh, ano bang reaction mo dito, sir, sa pagkakabitin ng proklamasyon ng dalawa, eh, no? Yung isa merong tatlong seat, yung isa ay merong isa, no? Itong dalawang party list na to.
Dalawa sila sa na din ng Kontra Daya. If you would remember, Juday, nung February 2025, we flagged 86 party list groups out of 156. Dalawa roon, pwede naman pangalanan na ngayon, yung Duterte Youth at saka yung Bagong Henerasyon. Kaya kung tatanungin mo kami sa Kontra Daya, do we want their disqualification? The answer is yes. Simply on the grounds na they do not represent the marginalized and the underrepresented.
Oo. Pero meron pa bang iba, sir, mula dun sa mga professor, ano, mula dun sa mga, well, na i-proklama na or almost 100 ito, eh, no? Na iba pa na talagang hindi naman kumakatawan sa talagang yung tinatawag nating vulnerable sector.
Naglabas na kami ng pahayag, 6 out of every 10 na naproklama na mga party list group ay talagang hindi kumakatawan.
Oh.
So to be exact, 54 kasi yung party list groups na bubuo dun sa 20th Congress.
Opo, oo.
Kung isasama muna natin pansamantala sa bilang yung Duterte Youth tsaka Bagong Henerasyon.
Right.
So ang na-flag namin out of dun sa 54, apat na po or 40. So more or less mga 63% ito ng kabuuan. So ganun kalaki at ganun kalala ang problema.
Uy, grabe, no? So, anong remedyo natin dito, Prof. Danny, no? Paano ba natin to, well, kayo, matagal na kayong nagsusulong ng mga ganitong advokasya, no? Paano natin maipapaabot sa mga otoridad itong yung tunay na kahulugan ng party list system na batas, ano? Eh, hindi naman talaga, well, nasusunod because batay nga ho sa inyong research, ano, at pag-aaral, eh talaga namang ang dami. Ang dami talaga, almost 63% nga sabi ninyo, no, na walang K, ika nga, walang K, no?
Oo. Tama 'yon.
Walang karapatan talaga <laughs> para pumalaot, no?
Oo, tama.
Oo, sa party list, as party list.
Well, tama 'yon. Ang panawagan po ng Kontra Daya ay ipasa na sana yung anti-dynasty law at ito malaking challenge ito, lalo na sa mga ilang mga party list group na hindi namin na-flag. So yung silver lining naman kasi rito, Juday, hindi naman 100% yung na-flag namin eh.
Yes.
Meron pang mangilan-ngilan dyan na posibleng mag-push ng anti-dynasty law.
Opo, oo.
And of course, we need to have a necessary environment then sa Congress so that they can also reform the party list law, particularly when it comes to representation ng mga marginalized and underrepresented. Hindi po pwede yung mga party list nominee na simpleng advocate lang ng isang sektor. Halimbawa, kung manggagawa ka, edi dapat manggagawa ang kakatawan sa'yo.
Good. All right.
Kung halimbawa, kung dumating ang panahon na yung media sector kasi underpaid and overworked yung marami sa mga nasa media. Halimbawa, ikaw, tatakbo ka bilang party representative para sa media, uubra ka kasi taga-media ka.
Oo.
Hindi ka lang simpleng pretentious na champion.
Yes.
So yung mga ganon, dapat ipatupad talaga. So legislative intervention yan. The other method would be judicial intervention. We can urge the justices in the Supreme Court na talagang balikan yung 2013 Atong Paglaum case na where they decided na yung party list system ay hindi lang para sa mga marginalized, kumbaga for everybody. Eh pag sinabi mong everybody, kasama ron yung mga mayaman at makapangyarihan.
Oo, nako, oo. Eh, hindi yun nung, well, yun talagang original, ano, at Prof. Danny, no, totoong advokasya o totoong layunin ng party list system na ito, eh, di ba? Oo. Opo, meron ba kayong,
Tama yon.
Prof. Danny, na mga kilos, mga hakbang itong mga nakalipas na araw, well, before election, I'm sure talagang ano kayo, no? Nakatutok kayo na makipag-ugnayan mismo dito sa COMELEC, oh, well, before ng yung application pa lang ho ng mga party list system na to, na para makatuwang nyo naman o maibahagi nyo sa kanila yung inyong research na I think valid naman, ano?
Yeah, may continuing dialogue naman kami, not just with COMELEC, but with other concerned individuals and groups.
Aha.
Kasama na rito yung mga legislators na kumbaga parang sila na rin minsan yung tatanong ano bang changes yung kailangan sa party list system.
Yes. Oo.
So may mga ganong inisyatiba, pero syempre, yun na nga eh, numbers, parang impeachment trial din ito, it's a numbers game kasi hindi naman porke may mga magpupush ng party list reform halimbawa sa Congress, eh automatic susuportahan na ito ng mayorya.
Oo. Right. Mhm.
Kaya ano yan eh, mahabang proseso, pero Juday, you can be assured na Kumbaga, unlike other election watchdogs na nagiging dormant pag hindi na election season, ako, I'm inclined to believe and from my own experience sa Kontra Daya, talagang araw-araw election eh. Kaya hindi na siya magiging dormant.
Right.
Magiging bahagi na ito ng schedule ko at ng buhay ko eh.
Oo.
Parang yun na yun eh.
Ah, correct. I agree. Strongly agree, Prof. Danny, no? Alam ko yung mga pagkilos ninyo. Anyway, dito sa monitoring nyo sa nakalipas na eleksyon, Prof, ano bang masasabi mo din na kasi sabi nila pag natalo, di ba yung <laughs> ating mga binabanggit lagi, no? Pag natalo, dinaya. Pag nanalo, nandaya.
Nadadaya, oo.
So ano bang monitoring ninyo nitong nakalipas na midterm elections po?
Whether nanalo ka o natalo ka, dinaya ka pa rin. Kasi minsan may pagkakataon, nanalo ka nga, o not by the actual margin that you should have gotten. May mga ganong kaso pa rin eh. Kasi alam mo, Juday, sa monitoring namin, ang tindi ng vote buying, mas mataas ang bigayan ngayon kumpara dati.
Opo.
Umaabot na sa 16,000. Yun yung maximum eh, per voter.
Maximum. Oo.
Hindi ako nagbibiro, 16,000 talaga, ang laki na.
Yes. Oo. Opo.
Tapos, bukod pa ron, kung babalikan natin yung basics ng automated election system, maraming aberya sa mismong proseso ng automated system natin, kahit yung mismong software. Kino-question namin yung naka-install na software kasi bakit yun yung nandoon na in-install na hindi dumaan sa technical evaluation at kung ano-ano yung paliwanag. Sa nga, sabi ng iba, palusot. Pero paliwanag yung gusto kong gamitin salita ngayon ng COMELEC. So kumbaga patong-patong yung problema sa kasalukuyan.
Ayun. So, ano pang magiging hakbangin natin na, Prof, no? Well, sabi nyo nga, talagang yung iba, pang yung election season lang, pero ang grupo ho ninyo ay talagang nakatutok, no? At may target ba kayong papanagutin sa mga ganitong, <laughs> well, ano ba tawag dyan na, Prof. Danny, no? Mga ganitong, mga, ano ba, sinasadya ba? Whatever you call it, na mga,
Definitely, tama ka, definitely yung mga mandaraya, yung mga manloloko at yung mga responsable sa mga ganitong klaseng aberya, kailangan talaga nilang managot.
oo. Daraya, yan. Oo.
Pero sa ngayon, mahirap tukuyin yung mga partikular na pangalan kasi syempre pinag-aaralan pa namin yung mga options na nire-raise sa amin. At syempre, this is a continuing conversation. Tandaan natin na hindi lang ito Kontra Daya, marami pang mga grupo at mga individual na concerned sa nangyayari sa ating halalan. At yon, magandang simulain yon kasi hindi lang minorya, hindi lang tayo-tayo yung kumikilos, mas dumarami na po.
Oo. Prof, baka meron ka pang dagdag na apela o ano pa bang gusto mong hilingin? May request ka dun sa ating <laughs> mga kababayan din, ano? Apela, panawagan sa gobyerno, especially sa COMELEC po.
Yeah. Yes, una sa lahat, magandang matapos tayo sa positibong outcome. May pag-asa pa naman eh, kahit na nakikita natin na yung resulta ng halalan na talagang gusto mong sabunutan yung sarili mo kung bakit nagkaganito tayo.
<laughs> Oo.
Hindi naman, kumbaga ano eh, okay, nandiyan na yan, pero ano eh, tuloy pa rin naman yung ating pagbabantay at hindi pa ito yung katapusan ng mundo.
Oo. Yes. Oo.
Yung mga natalo na tunay na nagsisilbi sa interes ng mamamayan, pwede pa yung bumawi 3 years from now na mas matindi yung bakbakan kasi presidential election na ito.
Right. Oo.
Kaya ang huling panawagan ko na lang, maraming salamat sa lahat ng tumulong, sa media, lalo na sa inyo, sa DWIZ, kasi alam mo namang limitado yung resources ng Kontra Daya, pero nakatulong kayo sa pag-amplify at naging bahagi ng national conversation yung ilang mga punto na gusto naming sabihin. Kaya maraming salamat doon. At syempre, patuloy yung ating kolektibong pagbabantay at pagkilos. Doon sa publiko, salamat din sa mga datos at sa mga impormasyon na binigay ninyo. Well appreciated po yun at makakaasa kayo na patuloy yung ating pagkilos po kontra daya. So salamat Juday sa pagkakataong ito.
Maraming salamat, Prof. Danny. Ingat po kayo.
Okay, salamat.
Mga kaibigan, si Professor Danny Arao ang convenor ng grupong Kontra Daya.
Balitambayan.